Pinag-anuhan ko eh. Binigyan ko ng pera.
Mm.
Alam mo kung magkano? Limandaan.
Mm.
Tapos sabi pa sa akin, teka ho, bibigyan ko ho kayo ng sukli. Yung pala hindi na nag...
Nagugupitan si nanay. Nay, papagandahin ka ngayon ni Kuya Leo.
<laughs>
Para maging bagets.
Salamat naman, anak.
Haba na ng buhok mo na eh, no?
Mm-mm. Hindi na kasi na ano eh.
Gupitan.
Hindi na.
Ayan, may ano ka. May home service na manggugupit si Kuya Leo. <laughs> Para maging beauty ka na ulit, Nay.
<laughs> Mm. Saka hindi, yung pinag-anuhan ko eh. Binigyan ko ng pera.
Mm.
Alam mo kung magkano? Limandaan.
Mm.
Tapos sabi pa sa akin, teka ho, bibigyan ko ho kayo ng sukli. Yung pala hindi na nagsipot-sipot.
Hindi ka na binalikan.
Hindi na.
Niloko ka lang, Nay.
Oo, niloko lang ako.
Parang pag-ibig lang yan, Nay.
<laughs> Oo nga naman.
Huwag ka basta-basta nagtitiwala, Nay.
Tawa si Alon.
Sunod si tatay naman. Tay, pagupit ka rin, tay, ha.
Ah, oo, papagupit ako.
Papagupit ka din, ha. Yan, para gwapo.
<laughs>
Para hindi na maghanap ng iba si nanay. <laughs>
Paano siyang maghanap ng iba?
Hayaan na lang tayo maghanap.
Oo.
Mm.
Hindi na ako naghahanap ng ganyan.
Ah, siya lang, Nay. Siya lang. Si tatay lang nag-iisa.
<laughs>
<laughs> Ilan taon na ba kayo ni tatay, Nay, nagsasama?
Ha?
Ilan taon kayo nagsasama ni tatay?
Ilang taon daw tayo nagkasama?
Ay, ewan ko sa'yo, hindi ko alam eh.
<laughs>
Hindi ko alam kung ilang taon na.
May thirty years na, Nay, o forty?
Meron na.
forty, matagal na pala, Nay, no?
Mm. <chuckles>
Kasabayan niyo pa yata, Nay, si Fernando po eh.
Eh, oo naman.
Kasabayan niya, Nay?
Oo.
Ah, kasabayan niya si ano.
Ang tanda na ni Fernando ano. Nakita ko sa personal. Ah.
May kay nakita mo sa personal eh.
Maliit pa. <chuckles>
Baka hindi si Fernando yun, Nay. Nakita mo.
Oh, si Fernando yun.
Si Bernardo.
Baka si...
Baka si Weng Weng yun.
<laughs> Baka si...
<laughs> Ito naman.
<laughs> Kasi maliit eh. <laughs> Matangkad yun si Fernando po, Nay eh.
Hindi naman.
<laughs> Baka si...
Maliit yun.
Baka si Ayan.
Kilala niyo si Weng Weng?
Si Ayan yun.
Oo.
Hindi ako.
<laughs>
Ngayon, eh, po kayo dito.
Sige lang tayo.
Ganda ng nanay. Nalabas na yung ganda ni nanay, oh. Yan, nalabas na yung ganda mo, Nay. Lapit na. Hmm. Nalabas na yung ganda mo, oh. Kamukha mo na si, ano, yung artistang si, ano. Sino nga yung kay Lay, yung artista?
Rosemary Sonora.
Oh.
<laughs>
Gusto mo yon?
<laughs>
Oo.
Oh, diba?
<laughs> Oo.
Kilala mo yun, Nay? Oh, maganda yun, Nay.
<chuckles> Mm. <chuckles>
Si tatay naman kamukha si Dingdong.
<laughs> Si Dingdong daw eh. <laughs>
Yung guwantes.
Dingdong Arroyo. <laughs> Si nanay si Marian.
<chuckles> Si Marian.
Ayan lapis.
Marian Lapus.
Hindi. <chuckles> Hindi naman, ikaw naman.
<laughs> Hindi, joke lang, Nay. <laughs> Kamukha niya yung nanay yung si yung artistang si ano si Rosemary.
Mm. Ang ganda 'to maggupit, eh.
Uso yan ngayon dahil kay Alexie Brooks,
Ay, oo.
Bagay yun sa'yo, Nay, ganyan.
yung Miss Universe Iloilo.
Mm-hmm. Ganda na si nanay, oh. Parang bumalik sa uh, pagkadalaga. <laughs> Nanay, <laughs> bumalik sa unang tagpo niya ni tatay.
Oo. <chuckles> <chuckles>
Tagpuan sa dilim. <laughs>
<chuckles> Ito naman.
Ay, hindi pala. Sa jeep pala, Nay. Di ba, Nay? Sa jeep.
Mm.
Kasi driver si tatay.
<chuckles>
Driver ng jeep si tatay dati. Kaso ngayon hindi na makapag-drive. May nana si tatay. Hindi na kaya mag-drive. Wow, beautiful.
<chuckles>
Ang ganda na nanay, oh. Bagay sa'yo yung gupit mo, Nay.
<chuckles> Talaga.
Mukha kang bata. Mm, nagmukha kang bata, Nay.
<chuckles> Ito ba naman la lagi sa'kin naggugupit. 'Di maganda nga ako.
Mm, ang galing maggupit yan si Kuya Leo.
<chuckles> Oo.
Ang ganda na ni nanay.
<chuckles>
Fresh na fresh.
<chuckles> Ito naman.
<laughs> From ilan taon ka na ngayon, Nay?
Ewan ko.
Hindi matanda. May seventy ka na, Nay, di ba?
Oo.
seventy plus, no? From seventy plus back to eighteen years old.
Mm. Ito naman.
<laughs> Ito naman.
<chuckles>
Ang ganda na, oh.
<chuckles>
Bagay ka na na yung gupit mo. Mukhang bata. Sa maliwalas yung itsura mo ngayon na pag bagong gupit.
<chuckles> Tsaka hindi. Pagka ano talaga napepreskuhan ako anak.
Pag maiksi buhok mo, Nay.
Oo.
Mm, kasi mainit. Mainit yung panahon. Okay, tapos na, oh.
<chuckles>
Sunod si tatay dyan, Nay.
Oo.
Sunod si tatay naman. Tay, ikaw sunod dito, tay. Tay.
Oy.
Ikaw sunod dito. Tapos na si nanay, oh.
<chuckles>
O, si tatay naman. Ganda na nanay, oh.
<chuckles>
Batang bata.
<chuckles>
Pikit.
Papikit, Nay. Mm, wow.
<chuckles>
Fresh na si tatay na, naman.
Mm. <chuckles> Salamat, ah, anak.
O, next, si tatay naman, Nay. Saglit lang, lipat muna kita, Nay. Saglit lang. Mm, bilis lang, Nay. Bilis gupitan.
Mm.
Mabilis maggupit. Maganda.
Tatay naman, si tatay naman ang papugiin. Nay.
Oo.
Pogi na rin si tatay, Nay, oh.
<laughs>
O, Nay, maghahanap ng iba yan si tatay, Nay.
Eh?
Eh? <laughs>
Wala nang hahanapin niya kundi ako.
Wow!
<laughs>
<laughs> Sana all. <laughs> Ikaw lang ba ang nag-iisa sa puso niya, Nay?
Oo.
Tay, huwag ka maghanap ng iba, tay, ha?
<laughs>
Dapat loyal ka lang, tay. Matatawa si tatay, Nay, oh. <laughs> Natatawa si tatay, Nay. <laughs>
Dito sa, ano, sa Santa Rosa, sa Mariles.
Hmm.
Yung binablog ni Onyor na matanda. Tapos,
Nay, gaano mo kamahal si tatay, Nay?
Ha?
Gaano mo kamahal si tatay?
Siyempre. Alam mo naman pagka ano, mahal ko yan.
hindi ibenta yung bahay ni tatay.
Hmm.
Ito daw ako kumakausap ni tatay.
Mahal na mahal mo si tatay, Nay.
Mm.
Till death do us part na, Nay, no?
Huwag daw ibenta, pero willing daw siya tumulong.
<chuckles>
Tapos na,
Si tatay kaya, Nay, mahal ka, Nay.
Ewan ko lang.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam, anak ko.
Ba't parang may ano? Ba't ba parang may doubt, Nay?
Ewan.
<laughs> Tay, mahal mo ba si nanay, Tay? Tay, mahal mo si nanay?
Oo.
Gaano mo kamahal si nanay? Tay.
Hindi nawawala ang pagmamahal ko diyan.
Wow! <laughs> Bumawi na ya. <laughs> Magkasama pa rin sila nanay sa si tatay sa hirap at ginawa na tayo. Tama yan, Nay. Magmahalan kayong dalawa ni tatay. Para humaba pa yung ano nyo, buhay. Pogi na, Nay, oh. Parang, parang si Cesar. <laughs> Nay, parang si Cesar si tatay, oh. Oh. <laughs> Gwapings, eh, oh. Labas din yung ano ni tatay, oh. Tsura niya, oh. Bumalik, bumalik sa sixties. <laughs> Tatawa si tatay, oh.
Pogi na, Nay?
Oo. <laughs>
Gwapo si tatay, oh. Patapos na rin yan, Nay, oh. Ano na lang. Pipinish na lang. Sarap sa pakiramdam, Nay.
Mm.
Presko.
Presko na anak ko.
Lumabas yung ano ni tatay na yun. Gwapo. Gwapo ba si tatay dati, Nay?
Oo. <laughs> Oo naman. <chuckles>
Tay, si nanay, tay. Maganda dati, tay. Tay, maganda si nanay dati.
Oo.
<laughs>
Halatahan sa itsura nanay, oh. Tisay na, tay. Tisay. Tisay.
Oo.
Hindi.
Oh, tisay, oh, si nanay, oh.
Hindi naman.
May pagka, ano to, nay, no? Ay, tay, may pagka Marian.
Mm.
Marian, tas si tatay si Dingdong.
<laughs>
<laughs> Matatatawa ka na, eh. <laughs> Ayaw ba maging kamukha ni tatay si Dingdong? Nay, ayaw maging kamukha si Ding, ni tatay si Dingdong?
<chuckles>
Gwapo. Ay, pag naahitan pa yung ano niyan. Yung ano yun, tay, bigote mo, tay.
Kita natin si Kuya. Oo, hindi na nakakita.
Mm.
<chuckles> Wala na kasing mag-ahit anak ko eh. Pasensya na.
Okay lang yan, nay. Ay, papapaguin si tatay.
Package din yan, kasama na yung ayos yan.
Um, pa, mm, kasama na yung ahit, oh. Para maging pogi si tatay. Patapos na, konti na lang. Gwapings na si tatay ulit. Oh, inahitan si tatay sa ano. Ang kanyang bigote at balbas. Oh. Lumabas na yung ano ni tatay. Lalong may in love niyan si nanay.
<chuckles> Hindi ko na nga nakikita eh.
Yan.
Ay! <laughs> Ay, gusto mo pa makita, nay?
<laughs> Mm.
<laughs> Ay, nakagapuan ni tatay, oh. Makikita mo na, oh. Hmm. Gwapings na.
Ano nga to ba?
Okay na. Wow. Gopings.
Ah.
Bagong ahit eh. Mm-hmm.
Ay. <laughs>
Tapos na? Sabi nga po, uwi na si tatay, Nay. Baka may love ka na.
Oo.
<laughs>
Mm.
Ayan, salamat kay Kuya Leo. At nagupitan si nanay sa si tatay. No? Picture tayo mamaya nay ha.
Sige, yeah.
Ayan, picture ko kayo ni tatay ha.
Mm.
Ayan, salamat kay Kuya Leo sa paggupit kay nanay at tatay. Wait, bibisan ko lang si tatay. Ang damit. Tapos nagupitan sila nanay sa si tatay. Oh, wow, ang gwapo mo na tay ah. Ang ganda yung tsura ng tatay oh. Pati si nanay oh. Nay, kamusta yung pakiramdam niyo nay? Bagong gupit.
Nako, ang sigla na.
Umugi na si tatay oh. Tapos gumanda na si nanay. Ba maghanap ng iba to si tatay nay?
Ay, hindi.
Ha?
Hindi. <laughs>
Confident si nanay.
<laughs> Hindi, nag...
Ako rin.
Ay, maghahanap daw si nanay tay.
Ha?
Maghahanap daw.
Oo, hindi magaling.
<laughs> Eh, biro lang. Ano yan, nag-iisa lang yan si nanay ay kay tatay na tay, no?
Oo.
Mm.
Nag-iisa lang yan. Basta driver, sweet lover.
<laughs>
<laughs> Driver yan si tatay eh. Di ba tay driver kayo dati tay?
Ah, oo.
Driver ng jeep. Mm, tapos si nanay yung konduktora.
Eh? Hindi.
<laughs> <laughs> Nagkakilala sila sa ano, sa pamamasada. <laughs> Ayan mga kababayan natin, pinagupit na natin si nanay sa si tatay.
<laughs>
Okay na yung ano nila, yung tsura nila. Ayan, maliwalas na at gumawapo at gumanda. Gwapings na si tatay, pati si nanay, oh.
Salamat ah, anak ko.
Wala naman, nay.
Maraming salamat.
Mm.
Maraming salamat.
Mm.
Huwag ka munang aakyat.
Oh, wait lang tay, at pipicturean muna natin tay.
Ha?
Oh, picture lang ha.
Pipicturan pa tayo.
Para may souvenir.
Oo.
Mm.
Para rente.
<laughs> Ayan po, at ito po ulit yung update natin, no, kay nanay sa kay tatay. At salamat po, salamat po sa ano, sa ang kababayan natin at sa mga sumusuporta. Thank you very much po. God bless.
Wala.